Ito nga ang breakdown ng insane defense ng Minnesota Timberwolves sa Denver Nuggets sa Game two, kaya naman sila panalo. At atin itong uumpisahan sa bread and butter play sana ng Nuggets, Jokic and Murray pick and roll. Pero basang-basa nga ito ng Minnesota. Naz Reid playing the passing lane na istilan nga siya dyan. At dito naman ay akala ni Michael Porter Junior, easy basic layup na lang ang kanyang makuha. Pero nandyan nga ang defensive play ni Alexander Walker, ginawa siyang bata na istilan lang mga idol. And then Michael Porter Junior, another turnover ang ginawa matapos ng matalinong help neto ni Mike Conley, another steal for the Wolves. At pagdating naman dito, makikita natin ang insane effort at defense ng Minnesota. Usually, easy layup na lamang ito kay Jokic, pero pagdating nga sa round two, abay hindi yan ang kaso. At talaga namang nilamon si Jokic at ganoon din si Murray. Another steal para nga dito kay Alexander Walker. At talagang hirap na hirap nga itong si Jamal Murray sa depensa ng Wolves all throughout the game. Hindi nga siya makakawala dito sa depensa, pero no makakawala na siya, abay tatlo naman ang sumalubong sa kanya para ma-deflect ang kanyang shot attempt. And then ganun din si Jokic, nilamon din ang Wolves defense, shot clock violation. And then another Jokic and Murray pick and roll, and this time nakakawala na sana itong si Jamal Murray at easy driving lane, easy layup na sana ito. Pero Alexander Walker making defensive stop, iniswipe ang bola. And actually foul ang unang itinawag pero nang ma-challenge, successful ito. Turnover para nga kay Murray. And then another pick and roll para nga dito kay Jokic pati na rin kay Murray. At talaga nga namang hirap na hirap ang dalawang player na ito dito nga sa depensa ng Minnesota Timberwolves. At sa pagkahaba-haba nga ng kanilang mga player at sumubok nga ng fancy pass itong si Murray. At yan ay hinuli ng Minnesota Timberwolves. Another turnover para nga dito sa defending N B A champions. At ito namang si Jokic, usually easy at basic pass na lamang ito. Pero nang dahil Wolves ang kanilang kalaban, laging may extra effort pagdating nga sa defensive possession, block para nga kay Alexander Walker. At si Jamal Murray mga idol ay talaga namang hirap na hirap at lamon na lamon dito nga sa mga bumabantay sa kanya at pinagsasalit-salitan nga siya. At another turnover para nga sa kanya. At sinubukan niya ngang i-one on one itong center ng Wolves pero walang pagbabago. Lamon na naman siya mga idol, inangasan at tinitigan pa nga pagtapos. And then si Jokic mga idol, deep in the paint at ito'y easy hook shot na lamang. Pero nandyan nga itong si Naz Reid at ang kanyang great contest. Nasupalpal niya pa itong si Jokic at pagka-offensive rebound, napersa niya pa si Jokic sa isang tough shot. At yan ay talaga namang three straight misses para kay Jokic. Great defensive snap para nga dito sa six man of the year. At si Kyle Anderson naman ang kanyang sinubukan dito mga idol at wala na namang pagbabago. Turnover para nga na naman sa Nuggets. Great steal dito ni Anderson.
At ito mga idol ang ilan pa lamang sa grabe at maraming defensive plays na ginawa ng Minnesota Timberwolves this game. Kaya nga sila nanalo. At ngayon ay six and oh, undefeated nga ang Wolves ngayon twenty twenty-four playoffs. At tingnan natin kung ito'y mapagpapatuloy nga nila sa Game three.